Hello guys. Mayong udto sa tanan. So life update lang jud ta karon. Kay <laughs> daghan kay nangutana nga kung unsa ba jud ang akong sakit ug naunsa ko. So mao ni ang akong tubag sa inyong mga pangutana. <clears throat> Kani ikatulo na jud nako na siyang balik og doktor karon. So wala jud ko naulian. In fact, kanang giubo na pud ko, then nagkatrangkaso, siguro affected sa tambal nga akong giinom. So una-una jud, last week kanang nagsakit jud ang ako ang tiyan, pero dili jud siya ingon nga kanang sakit kay jud siya, as in nga sakit. Kaning unsay ngalan aning, suol-suol lang siya ba anang adlaw pa. So murag kaya ra nako. Ako manggod, basta kung paminaw nako nga murag kaya ra jud nako ang sakit, dili jud ko ana maglikramo. So maglikramo ko ana pag dili na jud nako siya kaya. So kato nga time nga kanang nang nag general cleaning pagud ko kay Lola, kay dito jud ko siyempre nagtrabaho, no. So before day ani no nga time, ako jud sukad nga napagbalhin namo, hago na jud kayo ang akong lawas. Kay syempre buntag gabaklay ko pa imong kalula, dayon pag uli pod baklay ko pauli diri sa apartment. Dayon ana, pag abot dito kalula, maligo ko anang buntag. So kung anang adlaw nga moadto mig market, inig uli po na nako, maligo sad ko. So pag uli pa nako diri sa apartment, maligo sad ko. Ingon ana, basta kung kapila ko mugawas sa balay, kinahanglan pag uli ana, maligo jud ko. So siguro natingob na ba ang kana akong gibati, ingon ana nga baliwala ra jud pud sa ako ah. Pero gatik baya pud ko og vitamins, no, pero wala gyud epekto kung ang sakit mulala na gyud. Unya karon kato nga time nga before ana nga nahitabo, naglikramo na ko sa akong amo dire kay syempre akong amo kauban babae diri sa apartment. Dayon nag-ingon ako sa iyaha nga lain na akong paminaw, dayon ana bang mulingkod ko, unya inig tindog na ako, mukalit ra kog kalipong, dayon permi na ako na siya gibati ana ba. Then something nga murag ko panugnawon nga unsa ron, lain na ba, murag symptoms na di ito siya. So ag ako pod sa diha, moinom lang ko og paracetamol kay lagi mawala ra. So baliwala ra jud nako. Then ang istorya ra pod sa akong amo nga kanang Normal lang daw kuno nga pag mulingkod ka dayon mo tindog ka, mo kalit ka kalipong is normal lang daw kuno. So never mind lang gud sa ila ano, basta ang importante sa ilaha nakasugo sila ana ba, nagtrabaho ana ba. So dito na gyud anang Friday, anang adlaw pa, murag something na gyud sa ako ah, pero never mind lang gyud to nako anang pagpanihapon na gyud. So dito na jud nako gi-feel nga murag something na anang pagpangaon na gyud namo. So unang subo gyud nako, gilugwa gyud nako tanan siya. Na murag dire, murag mo ang akong ginhawa musaka na siya dire. Then mo to nga pretend na akong suka. Dayon wala baya sulod akong tiyan no, kay bisan kapoy ko, gutom ko permente, gatrabaho gyapon ko. So pagsuka na ko adto, puro na siya tubig, puro na siya laway, dayon ang ubang tubig mo gawas na sa akong ilong. So mo na dayon to nga wala na ko na nihapon, naglingkod na ko, dayon mo to bisag unsaon ako butang mga white flower, mga Vicks, di gyapon ko maulian. So mo to diri ra dayon ko gihatod na ko diri sa akong amo diri sa apartment kay diri man ko gapuyo. And then pagkaugma ato, mo to nga niadto kog doktor. So nga unsa man jud ang resulta kay hantod nga pagkaugma, pagka anang kuana, wa jud nawala, wa jud siya nagminor nga ang sakit ba sa akong kuto-kuto, kuto-kuto jud, as in jud ang gibati gyud nako, as kang sakita gyud kaayo. Dayon ug musuka ko isu o sa, suka, I mean ug mukaon ko isuka jud nako. So mao jud ni ang ako ang gibati. So pag adto nako sa doktor, ingon ana na ako'y acute nga gastritis na siya. So mao to siya. And then gi-obserbaran, tagaan kong tambal 3 days. Wala gyapon siya alibyo. And then so mao to no, walay alibyo. And then na gitrangkaso nako ang infection sa tambal, nagka-cause nako og kanang headache, body pain tanan. Then mo ni ubo-ubo hantod karon. So karon mo lang gyapon ang akong gibati. So one week jud kong naka-sick leave na. One week na jud ni. So mo ni an hantod karon wala not totally okay pa gyud ko. Kay ang akong ubo mas grabe na gyud siya kaysa nga tanan. So <clears throat> mao ni nga another 3 days observation na pud ko aning akong tambal. So mao ra to siya, guys. I-update lang pod mo nako kung ma-okay na jud ko. So daghang salamat.